Kung ikaw ang nasaktan, ikaw marahil ang may sugat.
Magkasundo kayo. Hindi na kayo nahiya? Tayo-tayo naglalaban? Ireserba ninyo ang galing nyo sa militar. Nadiscover na nila ang karamihan sa ating mga safe houses. Marami tayong kasamahang nahuli. Gipit na ang sitwasyon natin ngayon. Kailangan pag-isipan nating mabuti ang gagawin nating mga operasyon.
Mga kasama, iminumungkahi kong mag-imbestiga tayo. Kung natatandaan nyo, sa ulat ng ilang rehiyon, nagdanas din sila ng pansamantalang panlulupaypay kagaya nito. Isinisisi nila sa militar ang lahat. Pero na magsagawa sila ng pagsisiyasat, ano ang kanilang natuklasan? Mga kasama rin nila sumubo tayo sa kanilang operasyon.
Mabigat ang paratang mong yan, Kasosing. Hindi kaya lahat kami pinagbibintangan mong taksil sa kilusan?
Sinasabi ko'y posibleng may kasama tayong ahas.
Mahirap magbitiw ng haka-haka, Kasosing. Kung may ibig kang tukuyin, tukuyin mo ng maliwanag. Pero, habang wala ka pang batayan sa iyong hinala, mabuti pang kalimutan na natin ang ganitong usapan.
May matibay ka bang batayan? Sa bintang mo, Kasusin?
Hindi pa ba sapat na batayan ang pagkakahuli sa mga kasama para patunayan na may umaahas sa ating operasyon? Kailan nagsimula ang gulong ito? Sapul ng kupkupin natin ang isang tao.
Ako ba ang tinutukoy mo, Kasosing?
Kung ikaw ang nasaktan, ikaw marahil ang may sugat.
Magkasundo kayo. Hindi na kayo nahiya? Tayo-tayo naglalaban? Ireserba ninyo ang galing nyo sa militar. Yan ang nais kong gawin ninyo. Sa susunod nating operasyon, ikaw, Kasimon, ang mamumuno.
Ayun na sila. Lala.
May mission ka sa San Vicente. Hindi ko malaman kung paano ka napasama sa pangkat ni Commander Tala. Hindi ka rin, parang Emil. Isa kang militar. At ang tungkulin natin, sugpuin ang mga at ipagtanggol ang bayan.
Hindi Emil pangalan ko. Kasimon. Wala akong alam sa sinasabi ninyo. At hindi rin ako militar. Kayo ang mga militar. Kayo ang kaaway ng bayan. Kayo ang umaabuso. Ginagamit para takutin at apihin ang mga maliliit. Kahit kailan, hindi ako maaaring gawing kampon at kaaway ng bayan.
Kumusta na siya?
Wala siyang kilala. At wala rin siyang natatandaan. Basta't ang alam niya, isa siyang tunay na rebelde.
Diyos ko, kawawa naman si Emil.
Pare!
Emil!
Daddy! Daddy!
Emil!
Huwag!
Emil!
Daddy! Daddy!
Emil! Kung saan-saan ka namin hinanap. Araw-araw hinihintay namin ang pagbabalik mo. Ano ba talaga nangyari sa'yo, Emil?
Daddy, umuwi na tayo. Wala akong kalaro sa bahay. Ang lungkot-lungkot pag wala ka. Ang mami naman, walang kasama. Nasaan ka ba? Hindi mo na ba kami mahal, Daddy?
Miko, Melba.
Ayaw niyo makinig noon. Tingnan niyo ang nangyari. Nahuli siya. Lahat tayo nalagay sa peligro.
Ang mahalaga ay wala siyang ganong nalaman sa ating operasyon. Samantalang, pinakinabangan natin siya sa maikling panahong inilagay niya rito.
Yun lang ba ang mahalaga, Commander? Ang maggamit natin siya at pagkatapos wala na?
Kinupkup natin siya dahil kailangan niya ang ating tulong. Nagawa na natin ang obligasyon natin sa kanya.
Paano mga tinuro natin? Paano mga paniniwalang pinanghahawakan natin na siya ring nagmulat sa kanya? Wala na bang halaga ang mga yon?
Pero dating sundalo si Kasimon.
Kasama natin ang Kasimong kilala ko. Walang pinag-iba sa bawat isa sa atin. Dating estudyante, dating pare, dating magsasaka, dating lider obrero. Ang bawat isa sa atin ay may buhay na pinagmulan at tinalikuran. Hindi tayo pinanganak na may isip na sa bayan. Sino sa atin ang ipinanganak na may hawak ng Armalite? Hindi tayo pinanganak na rebolusyonario. Ang bawat isa sa atin ay kailangan munang mamulat. Gaya ni Kasimon. Ano man ang kanyang naging paniniwala, marami na niyang beses ipinakita na kasama natin siya. Kailangan natin siya iligtas ngayon.
Sino gusto sumama? Para tumulong sa pagliligtas kay Kasimon. Sino?
Ako! Tutulong ako kay Kasimon.
Sasama ako!
Ako rin! Kasama rin ako! Ako rin!
Pati ako! Kasama rin ako.
Ako rin!
Sinasang-ayunan ng pulong na ito ang inyong pasya.
Kailangan humarap ka sa General Headquarters para sagutin ang mga kaso laban sa'yo. Pero huwag kang mag-alala. Kapag nasagot mo na maayos ang lahat, maaari ka nang bumalik sa serbisyo.
Hindi ko pa alam kung kaya ko pa mag-uniforme at humawak ng armas pagkatapos ng mga nangyari.
Kung ang inaalala mo ang mga kaso mo, huwag mo masyadong problemahin yun. Dahil may diferensya ka nun, nung magawa mo yun.
Hindi lang iniisip ko, paano pa ako makakahawak ng baril sa tuwing kakalabitin ko ang gatilyo. Mukha ng karaniwang magsasaka ang naglalaro sa isip ko. Ayoko na maging kasangkapan laban sa maliliit na tao.
Na-brainwash ka na nga ng mga...
Hindi. Noon pa man, bago mo pa ako ipadala sa San Vicente, paulit-ulit kong tinatanong sa aking sarili, bakit ganon? Bakit parang hindi nababawasan ang kalaban? Bakit kahit gaano karaming bala ang ubusin natin, patuloy sila sa pagdami?
Dahil maraming katulad mo ang napapaniwala nila.
Mali. Dahil hindi armas at bala ang dapat nating iharap sa kanila. Hindi bala ang sagot sa gutom. Hindi baril ang solusyon sa paghihirap.
Talagang malala na nga pala ang sakit mo, pareng Emil.
Nakita kong tinututulan nila. Naintindihan ko ang pinaglalaban nila. Bakit hanggang ngayon? Hindi niyo alam kung bakit nangyayari sa atin ang ganito. Kailangan siguro nating maranasan ang buhay ng ibang tao para maliwanagan ang kalagayan nila.
Rebelde komunista ang sinasabi mo mga tao.
May mga dahilan sila kung bakit sila nagkaganon. Hindi komunismo ang problema. Walang pinapanganak na rin. Pero maraming pinapanganak na mahihirap. Lumalaki silang walang pagkakataong bumuti ang buhay sa sistemang ito.
Totoong hindi bala ang sagot sa gutom. Pero gumagamit din ng bala at barel. Ang mga yan. Ilan sa mga tauhan natin na napapatay nang dahil sa operation ninyo, wala akong pakialam sa sinasabi mo. Ang alam ko, may mission tayong dapat gampanan.
Iba ang kampo natin sa kanila. Pero pare-pareho tayo nakikipaglaban para sa mga kapwa natin Pilipino. Bakit tayo-tayo nagpapatayan? Kahit minsan, naitanong mo na ba sa sarili mo, para kanino ka nakikipaglaban? Talaga ba nakikipaglaban tayo? Para sa bayan? O para sa interes ng ilan?
Hindi ka na pala dapat dalhin sa General Headquarters. Kundi dapat manatili ka rito sa ospital.
Talaga bang ganito nagsasabing totoo? Kundi pinaparatang ang komunista, itinuturing na sira ang ulo?
Stop giving me that, Emil! You can be court-martialed for all your crimes. At para sabihin ko sa iyo, maraming mga kasamahan natin ang hindi naniniwala may sakit ka. Nagawa-gawa mo lamang ito para malusutan mo ang mga kaso mo.
Hindi yan totoo.
Patunayan mo! Makipagtulungan ka sa amin. Alam mong lahat ang pasikot-sikot sa kampo ng mga... Sabihin mo sa akin kung saan sila at kung paano sila mapapasok.
Nariyan na sila!